Ito na, nalito pa na kita. Liit na yan. Kunwari ka daan, dala na yung bag mo.
Okay, okay. Tapos na ako dun sa
Ew! Kanino to? Kanino to? Ay, ito yung sa akin. Ganito. Ang liit naman.
Yung L2. Ay, L1.
L1, oh yan. Amin yan, L1.
L1. Ah,
Dalawa yung L1.
Ito, L1.
L1?
Ito. Ayan.
L1.
L2. Sabaw. Ayan.
Siopaw.
Yung L2,
Kulang. Hindi,
isang L1.
Sakto lang.
Sa'yo.
Ah. Share lang kami.
L1 ka? Hindi, hindi.
Para sa'yo? Ay, mag-order ako.
Oh, ito yung siomai.
Wala, hindi ako magka-rice.
Kulang pa ba?
Kulang pa.
Ano yung kulang?
Saan yung resibo?
Hindi, ayan na yun.
Ah, hindi ka nag-rice, ante?
Asan yung sabaw?
Ito, sa amin to, dalawa.
Ah, okay na pala.
Okay na. Share kami dalawa, promise. Busog kami, nagluto ako sa bahay.
Kuha mo pa ako ng siopao.
Ay, siopaw, i-order mo sa auntie ng siopaw. Hindi, kulang pa isa. Anong siopaw? Asado?
Siopao na ganito.
Asado, bola-bola? Asado, okay. Sige, kain lang kayo. Bibidyohin ko kayo.
Yan, dapat kasama ka.
Okay lang.
Baka kulang pa. Uy, pinagkasal ko na. Pinag-pray ko na.
Ano daw, asan yung tsaka yung ano,
Let's pray. Heavenly Father, Lord, fellowship natin Lord, we pray, Panginoon, that you would send this congregation, Panginoon. Lahat ng mga Lord, we just pray kay Chef, Panginoon, na tapos, Panginoon, babalik sa Canada, Panginoon. We pray, Panginoon, na guide niya, Panginoon, dalhin dito sa Canada safe. And then we pray, Panginoon, na alam po namin na nandun siya mag-isa, but we'll never be alone, Panginoon. Maraming maraming salamat, Panginoon. Ingatan niyo po kanyang biyahe at gabayan niyo siya sa mga araw-araw na gagawin niya, Panginoon, sa Canada. Lord, we also pray kay Ate Lynn, kay Ate sila, Panginoon, sa kanilang health, sa kanilang health, Panginoon, sila. Give them good health, Panginoon.
Amen.
Gamitin niyo po, Panginoon, yung mga gamot na iniinom nila, Panginoon.
Amen, Lord.
Sila ay bumalik sa kalakasan, Panginoon, ng panggaling nila. Maraming maraming salamat, Panginoon. Blessing this we about to eat, Lord, nourish our body, Lord. Give strength to us. Thank you so much. This we pray in Jesus' name.
Amen.
Yeah, ang bilis. Lahat tayo.
Oh, let's eat. Kain. Picture.